Hindi ko po kayo aalokin ng grass cutter, pero sasabihin ko po sa inyo ang presyo ng mga grass cutter at bakit napakabili sa Diskarte Pinoy T V. Samahan niyo po ako. Tingnan niyo naman kung gaano karami ang nag-avail sa araw na ito ng mga grass cutter sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome pong muli dito sa ating vlog, Diskarte Pinoy T V. Magandang araw po sa lahat ng mga nagsi-order sa araw na ito. Unahin po natin ang order po sa atin na pinakamurang grass cutter po natin, ang C G four one one. C G four one one po natin, ang presyo po niya na five thousand four hundred lang. Imagine niyo ha, maghapon ginagamit sa malalaking mga farm, wala pong problema ha. Basta tama lang po ang lagay ng oil, tama ang paraan ng paggamit. Ito po, sa malalaking mga farm, kahit maghapon pong gamitin, wala pong problema. May kasama ng metal and nylon blade po yan. Magagamit po natin sa matataas, gayon din sa mabababang mga damo. five thousand four hundred lang po. Order po sa atin ni Boss Patrick ng Cebu, C G four one one. Ito, pakitesting na nga natin, Julian. Try natin. C G four one one. So, one liter unleaded gas, fifty milliliters two T oil. Imimix po natin. Ayan, salamat po. Sunod naman po natin, punta naman po tayo sa Misamis Occidental. Uhaw, Sayong, Sayaw. Yan po ang order po ninyo. Thank you po. Sunod po natin si Pimentel Chris ng Nueva Ecija. Shout out sa lahat ng mga taga Nueva Ecija. Yan po, mga authentic po yan ha. Hindi rito kasi uh, gagawa tayo ng content, sasabihin natin binili ni ganito. Hindi po ganun dito. Eto, yan po talaga ang mga nagsi-order po sa atin. Boss Arnel Kiliaton ng uh, Leyte, C G four one one. At ang presyo lang po niya, na presyo niyan, five thousand four hundred lang po. Puntahan naman po natin ngayon. Yan, mga two-stroke po yan. Kawasaki K A S T D forty. Ito po. Ito, pakita nga muna natin yung K A S T D forty natin na Kawasaki. Nakaukit po yan ha. Yung iba po kasi sticker lang. Ito, mabibili nyo po sa iba ng uh, halagang uh, nine five sa iba po. Pero sa atin po, six thousand five hundred lang po yan. Sinasabi ko po sa inyo yung presyo para makapagkambas po kayo ha. Hindi uso ang P M send dito. Boss uh, Erwin Olilia ng uh, Camarines Norte. Ayan, thank you po, thank you, thank you. At dito mga kadiskarte, makatitiyak po kayong walang factory defect ang unit na ipapadala natin sa inyo dahil bago po namin ipa-deliver, tinetesting muna po natin ha. Sa lahat ng mga interesado, ang ating cellphone number naka-flash po dyan sa inyong screen. Boss Marlon Umandan ng uh, Zamboanga del Norte. Thank you po. Boss Chris Perananda ng uh, Um, Catanauan, Quezon. Yan, shout out sa lahat ng mga taga Quezon. Sunod po natin si Roxanne. Roxanne. Dalawang piraso ng Kawasaki Kaas ang kanyang in-order po sa atin. At sinamahan po niya ng metal and nylon blade. Ayan po. Metal, ah, metal tsaka circular blade. Ito, pakita nga natin yung circular blade. Ito pong blade na ito, ito yung ginagamit sa talaga namang matataba pong mga damo. Ito, pakita nga natin yung pinaka-blade niyan. Ayan, carbide na po siya. Yun. Yun, di na po yan hinahasa. Automatic yan, matalagang matalim po siya. Tsaka yan, napakatibay po niya. Napakatibay talaga. Okay, thank you po. Kung gusto niyo naman po ng four-stroke, ang four-stroke po ah, bukod na po ang... Kung gusto naman po natin ng four-stroke, ang four-stroke po, bukod na po ang lagayan niya ng oil sa lagayan po ng gasolina. Unlike po ng two-stroke, yung one liter na uh, unleaded gas, hahaluan niyo po yun ng fifty milliliters na two T oil. Samantalang pong ang four-stroke, bukod na ang lagayan ng oil sa lagayan po ng gasolina. Kaya hindi po siya mausok, mas tahimik, mas matipid sa gasolina, at mas madali po siyang hilahan o start. Kagaya po ng order po sa atin ng taga Iloilo, si Boss uh, Geraldo. Boss Geraldo, ito po yung order po ninyo. Pahilahan na ulit natin. Ito, pakitry mong hilahan. Try natin. Boss Geraldo, ito po ah, try natin. Ayan, may kasama po yung metal tsaka nylon blade. Sunod po natin sa order po sa atin, Boss June Edosada. Sinamahan po niya ng flexible blade. Ito, pakita natin yung flexible blade. Ito, flexible blade naman po mga kadiskarte. Ito po, nagbe-bend naman po, automatic loop naman po yung kanyang bala. Naglalaro po. So pagka tumama po siya sa matigas na mga bagay, mga bato, hindi basta-basta maapektuhan ang makina natin dahil nagbe-bend po siya. Salamat po, Boss ha, uh, June. Sunod po natin, order sa atin ni Priest Andrew Russell ng uh, Negros Occidental. Order po niya sa atin ay four-stroke din po. At isa pang four-stroke na ipapadala naman po natin sa um, Aklan, si Tulip Birasol. Ayan po. Okay po. At ito naman po, kakaibang mga grass cutter po ito ha. Ito naman po yung kakaibang grass cutter dahil ito, traditional na grass cutter po ito ha. Ito naman po, backpack na grass cutter. Ibig sabihin, pinapasa na po ito. At ngayon po ay naimbitahan po natin si Kuya Jaime. Kuya Jaime, shout out naman dyan. Kuya Jaime, kaway naman ng konti. Kaway. Ayun ang Kuya Jaime. Sige ho, yan ay sixty-nine years old. Pero uh, malakas pa po yan. Yan ang aming uh, gumagamit ng ano namin. Nag-hardinero po namin yan dito. Walang makakawalang damo dyan kay Kuya Jaime. Ito po kasing backpack grass cutter. Ito po yung pinapasan. Talikod nga po, Kuya Jaime. Talikod. Yan. Yun po. Yan. Nakapasan na po ang grass cutter. Ma'am Margie Avelia, try nga natin. Four stroke na po ito. Testing natin.
O, yun, maandar na po. Oh. Okay, okay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Uh, four-stroke na po yan. Si, pero ang presyo lang po niyan, ha, four-stroke natin, seven thousand five hundred lang po. seven thousand five hundred. Yung isa po natin na Huyoma Japan, seven thousand seven hundred naman. Ah, tama, seven thousand seven hundred. Okay, Kuya Jaime, pwede na natin ibaba yan. Sunod po natin sa order sa atin, si Boss Sunny Garcia ng uh, Benguet Province. Ako, napakaraming mga taniman dyan. Ito, mga taga Benguet, ito po yung ating uh, backpack grass cutter. Boss Sunny, thank you po ah. Sinamahan po niya ang order niya ng flexible blade. Flexible blade. Ito, pakita nga natin flexible blade. Ayun, ang bala. Napakagandang bala niyan. Sunod natin, Boss Alpi ng uh, Quezon. Boss Alpi. Napakatahimik lang talaga, no? Okay. Thank you po. Thank you, thank you, thank you. Uh, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-avail sa araw na ito. Sa lahat po ng mga interesado, pwede niyo po akong i-follow sa ating pong mga social media account. At ang ating cellphone number, naka-flash po dyan sa inyong screen. Etong number po natin mga kadiskarte, actually kahit hindi nyo sa akin nabili ang unit po ninyo, may problema po kayo sa grass cutter na nabili po ninyo sa online, hindi nyo mapaandar o kaya wala kayong mabiling pyesa, pwede po kayong mag-inquire dyan. O kaya, gaano karami ang oil, anong klaseng gasolina ang ilalagay, ano ba siya, two T oil, four T oil, hindi nyo makontak yung seller po ninyo, pwede po kayong magtanong sa amin. Libre po, kahit hindi nyo sa akin nabili ang grass cutter po ninyo. Maraming salamat po sa lahat ng nag-avail sa araw na ito. Pakishare nyo naman po mga kadiskarte yung ating video. At ingatan naman po kayong palagi ng Panginoon. God bless po.